Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Gloria Romero, born as Gloria Anne Borrego Galla on December 16, 1933, is a name that resonates with reverence in the annals of Philippine cinema. With a career spanning over 7 decades, she has graced the silver screen in more than 250 films and television productions, earning her the title of the Queen of Philippine Cinema. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Ipinanganak sa Denver, Colorado, USA, ang mga unang taon ni Gloria ay ginugol sa piling ng kanyang amang Pilipino, si Pedro Galla, na pumunta sa Estados Unidos para sa kanyang pag-aaral at ang kanyang ina na Amerikano na si Mary Borrego. Noong 1937, naglakbay ang pamilya sa Pilipinas upang makasama ang kanilang mga lolo't lola sa Mabini, Pangasinan. Ang kanilang mga paunang plano na bumalik sa Denver ay patuloy na naantala, na ginagawang isang pinahabang bakasyon ang kanilang nilalayon na maikling pamalagi. Gayunpaman, ang pagsiklab ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig ay iniwan ang mga Gallas na napadpad sa Pilipinas. Sa magulong panahong ito, natuto sila ng kasanayan sa pagsasaka. Noong 1943, pinuntirya ng isang grupo ng mga sundalong Hapones ang ina ni Romero na humantong sa kanyang malagim na kamatayan ilang araw bago matapos ang digmaan. Kasunod na nakakabagbag damdaming pangyayaring ito, nagpasya ang kanyang ama na permanenteng manirahan ang pamilya sa Pilipinas. Natapos ang kanyang elementarya sa Mabini Elementary School at nagtapos siya sa Riverview High School sa Mabini, Pangasinan. Natuklasan ni Romero ang kanyang hilig sa pag-arte sa murang edad. Sa edad na 11, nagsimula siyang maghangad ng maging isang artista. Matapos makapagtapos ng Riverview High School, lumipat ang kanyang pamilya sa Maynila. With her father's consent, she tried her luck in show business. Ang kanyang determinasyon na ituloy ang isang karera sa industriya ng libangan ay hindi natitinag kahit nasa gitna ng mga hamon.
Gloria's journey in the film industry began at the age of 16, where she started as a background actor in the 1949 film Ang Bahay sa Lumang Gulod, as well as in two other films under Premiere Productions, Prinsipe Don Juan in 1951 and Bahay na Tisa in 1951. Her breakthrough came when she landed a supporting role in Madame X in 1952. The same year, she rose to stardom with leading roles in Monjeta and Palasig. Her portrayal of a wacky tobacco-smoking maiden in Dalagang Ilocana in 1954 won her the FAMAS Award for Best Actress. In the ensuing decades, Gloria ventured into television. In the 1990s, she was cast in the sitcom Palibhasa Lalaki, for which she won the Star Award for Best Comedy Actress. Noong September 1960, pinakasalan ni Romero ang aktor na si Juancho Gutierrez matapos silang magkita sa isang pelikula. Ang kanilang kasal na ginanap sa Santuario di San Antonio sa Forbes Park, Makati, ay tinaguriang Wedding of the Year at malawakang na-cover ng media. Ang mag-asawa ay may isang anak na babae, si Marites Gutierrez, na panandaliang sinubukan ang kanyang kamay sa pag-arte. Saglit na nagkahiwalay sina Romero at Gutierrez, ngunit nang magkasakit si Gutierrez, binawi siya ni Romero at inalagaan hanggang sa kanyang pagpanaw noong 2005. Ang pagkilos ng pakikiramay at katapatan na ito ay lalong nagpamahal sa kanya sa kanyang mga tagahanga at sa publiko. Gloria Romero's contribution to the preservation and development of Philippine arts and culture have been recognized with numerous honorary accolades. In 2005, she was presented award by the National Commission for Culture and the Arts. In 2009, she became the first recipient of MTRCB's Lifetime Achievement Award. In 2024, the Film Development Council of the Philippines, alongside FAMAS in 2004, Gawad Urian in 2004, and Luna Awards in 2002, each awarded her the Lifetime Achievement Award. Romero is widely recognized as one of the most esteemed actresses from the Philippines, and her talent has been acknowledged by a variety of critics and journalists as unparalleled. Thank you very much for watching. And according to Carol Burnett, when you have a dream, you've got to grab it and never let go.